Anong lalaro mo?
Every day. Hello! Ay, si picture ano?
Ginagawa muna ako ng Facebook para maka-everwing.
Para mag-everwing ka na din.
Ikaw na rin maging moderator ng Facebook.
Guys, nananawagan po ako.
Kailangan mo mag-everwing
Kaya nga, gawan mo na ako.
Na-approve mo na?
Okay. Now na.
Yes. Heart. Heart, anak. Hi, I'm Direk Jojo! For the My Dear Heart dinner. Hi guys! Hi to Hirsch. Hi Direk Froy. Hello, Liza! Sid! Busy sila mag-everwing. Ti Carl, okay ka lang ba?
At the Bolski. Hi na! Hi, may bang.
Heart. Hi, ang bounce ko naman. <laughs> Spot na color.
Hello. Mami.
Wala akong magawa kanina.
Hardy!
Hearty!
Hi, Mommy. Sino to?